Kasama po natin ngayon si Professor David Michael San Juan. Magandang umaga po, Prof.
Magandang umaga po, D J Chacha, uh, Manong Ted at sa lahat ng ating mga tagapakinig at tagapanood.
Good morning po. Prof, kamusta po ang paghahanda ninyo para sa rally? Sino-sino po ang inaasahan natin na mga grupo na lalahok sa Linggo sa Luneta?
Uh, ngayong linggo po sa Luneta, alas nuwebe po ang simula ng ating programa. Siyempre, nandyan yung malawak na network na Kilusang Bayan kontra Kurakot o K B K K, ang Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance, Panatang Luntian Alliance, ang Green Party of the Philippines, Bunyog, uh, Bunyog Pagkakaisa, no? Nandyan din ang uh, mga Environmentalists Against Corruption, siyempre ang Bagong Alyansang Makabayan, ang Makabayan Bloc, ang iba't ibang organisasyon ng mga mag- manggagawa, Kilusang Mayo Uno, mga ka-riders o yung kapatiran ng mga riders. No? Ito ay isang malawak na organisasyon din. So nandyan din yung uh, babae para sa Inang Bayan o BIBA, Kadamay, Urban Poor, no? Mga manggagawa, magsasaka, mga teachers, at iba-iba pang grupo at sektor, no? Napakarami. Siyempre, pati ang ibang grupo kagaya ng Sanlakas, Partido Lakas Masa, ang uh, pagkakaalam ko ay sa Luneta na rin sila bukas, ay sa Sunday rather.
Oo. Sa Sunday, oo. Ma- sa mga grupo po ng mga estudyante, anong mga eskwelahan ang inaasahan natin na lala- lalahok on Sunday?
Yan, sa mga estudyante, siyempre yung mga universidad dito sa Taft Avenue, sa ilalim ng tinatawag na One Taft Alliance, no? De La Salle University, Saint Scholastica's College, uh, College of Saint Benilde, uh, Saint Paul's, meron din, Adamson, no? U S T, uh, P U P, U P Manila, U P Diliman, Ateneo de Manila, halos lahat ng mga universidad sa U-Belt, sa Katipunan area at dito sa Taft Avenue ay may mga estudyante, may mga kabataan na lalahok. At sa tingin ko, ang mga kabataan ang isa sa pinakamalaking sektor na lalahok sa Baha sa Luneta two point zero, Protestang Bayan kontra Kurakot. Kasi sila, sila rin yung pinakagalit na galit kasi ang ninanakaw ng mga politiko ay yung kinabukasan nating lahat at lalo na nilang mga kabataan na magmamana sana ng Pilipinas ay ang mamanahin nila gabundok na utang dahil sa korupsyon ng ating mga politiko.
Mm-mm. Mm-hmm. So ano pong magiging panawagan ng mga lalahok sa Linggo dyan sa Luneta?
Ang pangkalahatang panawagan ng uh, Baha sa Luneta two point zero, Protestang Bayan kontra Kurakot, ay yung lahat ng sangkot dapat managot. Ngayon, ano ang ibig sabihin ng lahat ng sangkot dapat managot?
Hanggang presidente at iba pang mga opisyal ng gobyerno na sa ngayon ay hindi pa masyadong naimbestigahan, sa tingin natin dapat malawakan at malaliman imbestigahan para matiyak na lahat ng sangkot nga ay mapapanagot kahit gaano kataas pa ang posisyon. Kasi ang nakikita natin ngayon, no, parang mga hanggang level pa lang ng kongresista at senador ang kakasuhan o nakasuhan, at sa mga ipinapaaresto parang wala pang warrant of arrest sa mga senador na sangkot. Pero ang malaking question mark nga dyan, ang nag-a-approve naman ng bawat paggastos ng appropriations, iba ba, para ma-release ang pera, ay ang presidente rin ng Pilipinas. Bakit ang presidente ng Pilipinas ay hindi pa iniimbestigahan ngayon sa kabila ng katotohanan na idinawit na rin siya ni Zaldy Co dito, no? Seryoso yung mga aligasyon, kaya dapat imbestigahan yan at talagang alamin natin ang buong katotohanan. Tapos si Presidente Marcos at si Vice Presidente Duterte parehong tumanggap ng campaign donations mula sa mga contractors. Siyempre, ang sasabihin ng COMELEC, kagaya ng sinabi nila sa case ni uh, Senator Escudero, wala naman daw problema doon. Pero malaking kalokohan yun eh. Alam natin na may kapalit yung mga ganyang pagdodonate ng mga contractors. Kaya in the case of uh, President Marcos nga, isa sa mga contractors na nag-donate sa kanya ay involved sa mga flood control projects. Maraming flood control projects sa Cebu. Isa sa pinaka naapektuhan nung uh, bagyo nitong nakaraang buwan, di ba? Nakaraang mga linggo. At alam natin, napakaraming namatay doon. Mahigit dalawang daan ang namatay sa bagyo na yon dahil sa palpak rin na flood control. So dapat talaga mapanagot sila. Kaya alam natin, uh, rerespetuhin natin, alam natin na may mga kasama tayo sa Kilusang Bayan kontra Kurakot kasi broad network ito, iba-ibang grupo, na ang bibitbitin na nilang panawagan ay pagpapabitiw sa pwesto ng presidente at vice-presidente para magkaroon ng tsansa na mabago natin ang sistema. Kasi alam naman natin si V P Sara Duterte hindi rin karapat-dapat kasi bago pa itong issue ng flood control, yung confidential funds, di ba? Yung issue ng confidential funds, klaro sa atin na may mali rin siyang nagawa doon sa issue na yan. At siyempre si President Marcos, ngayon mas nagiging malinaw na konektado siya sa mga nangyayari. At sa twenty twenty-six national budget, di ba, may unprogrammed funds pa rin. So nirerespeto natin, rerespetuhin natin kung may mga kasamahan tayo sa uh, programa sa November thirty sa Baha sa Luneta two point zero na mananawagan ng resignation ng mga top government officials. Kasi bahagi yon ng uh, advanced na pagpapanagot, kumbaga.
Mm-mm. So sa madaling salita, ang ipapanawagan niyo po eh lahat dapat ng sangkot managot. So malawakang uh, resignation mula sa matataas na opisyales ng gobyerno. Um, sir, ito po bang rally on November thirty, are we seeing na mas marami po talaga yung pupunta? Ilan po ang estima natin na dadalo dito sa protesta?
Nung tanungin kami sa coordination meeting na M M D A, ang binigay naming estimate ay around fifty thousand. Pero yun nga, ito ay hamon o challenge sa ating lahat. Ah, gusto natin mas marami, matapatan man lang sana yung nakaraan at sana nga madoble pa kung kakayanin. Pero, ah, depende rin nga yan sa mangyayari ano, sa Sunday, sa November thirty, ito ang hamon natin sa ating mga kababayan. Sa halip na itanong natin kung ilan ang pupunta, sana tayo siguraduhin natin tayo ay pupunta at magsasama tayo ng sampu, dalawampung kaibigan, kapamilya, katrabaho, kasimbahan, at lahat-lahat na ng maisasama natin. Holiday naman po iyon at Sunday, alas nuwebe po sa Luneta, magsama-sama tayo para ipanawagan na hindi lang panagutin ng mga corrupt, kundi dapat makulong ang lahat ng dapat ikulong. Ikulong ang mga mandarambong. Kasi parang iilan pa lang na meron ang nakulong. At alam naman natin na sa long term, nakita nyo naman yung nangyari sa kaso nila Napoles, di ba? And ni, uh, former Senator Enrile.
Mm-hmm, mm-hmm.
Namatay na siya ng acquitted sa kaso doon sa pork barrel scam. At pwedeng mangyari yan dito sa mga kaso ngayon kung hindi natin babantayan. Kaya ngayon pa lang po, bantayan natin at tiyakin natin na yung mga mastermind ay mahuhuli at malalantad at maikukulong.
Okay. So, uh, uh, Prof, ito ho ay uh, mga rally na gaganapin hindi lang sa Luneta, di ba? May iba't, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, meron nang ding nagkakanya-kanya ng uh, pag-oorganisa ng rally doon.
Tama po. Ah, bayaan niyo pong isa-isahin ko yung ilan sa mga nakalista, no, na sigurado tayo na may mangyayaring kilos protesta rin sa November thirty.
Sige. Mm.
Sa Davao City po, Freedom Park, alauna. Sa Iloilo City, ah, iba-iba yung, ah, assembly point sa Jaro Plaza, General Luna Flyover, papunta ng Iloilo Provincial Capitol, alauna onwards po yan.
Mm. Mm.
Sa San Jose Antique, meron ding prayer and protest rally sa E B J Freedom Park, alas nuwebe onwards. Sa Roxas City, Capiz, protest rally at Plaza, uh, Grandstand, one P M onwards.
Mm.
Kalibo, Aklan, protest rally at Pastrana Park, one P M onwards. Sa Bacolod City, napakarami pong grupo at mga affiliates ng Tama Na. Nandyan din, replica of New City Government Center, one P M onwards. Calamba, Laguna Crossing, two P M.
Mm.
Cebu City, alas nuwebe hanggang alas dose ng tanghali sa Fuente Osmeña to Metro Colon. two P M naman sa I F I Diocese of Cebu, Cathedral of the Holy Child.
Mm.
three thirty P M, marcha sa Katawhan towards Fuente Osmeña. Tacloban, nine thirty, misa sa Macdiola.
Mm. Oh.
ten thirty naman, main protest program.
Opo.
Baguio City, alas otso pa lang, may assembly na at sa Baguio Convention Center. Naga City, Camsur sa Plaza Rizal, alas nuwebe. Legazpi City, Albay, alas nuwebe.
Opo.
Marcha from Plaza Quince Martires Misa sa Redemptorist Church at pagkatapos marcha sa Pinaglabanan Monument.
Okay.
At, at marami pa ito kasi uh, alam ko na yung iba pang grupo meron din.
Opo. Op, yes, yes, Prof. Naunawaan po namin. Yung nga po ang ating katanungan lang, ano, na, opo, na hindi lang po ito sa Metro Manila, ito po ay nationwide na mga rally sa iba't ibang panig po, lungsod at bayan. Para lang ho ninyo malaman kung gaano po, ha, kung gaano um, uh, ka, ano, no, ka-interesado ang marami sa ating mga kababayan dito nga po sa usapin po ng pagpapanagot sa mga sangkot sa pinakamalaking iskandalo ng korupsyon sa ating bansa. Kaya Prof, kami muli nagpapasalamat sa iyo at sa inyong grupo din sa pagpapatuloy po, no, ng pag-oorganisa ng ganito pong uri po ng kilos protesta sa mapayapang pamamaraan po lamang na sa ganun po ay hindi tayo lumubay dito po sa laban na ito. Otherwise, kaninyo, kapag ito'y pinalampas pa natin, muli itong mauulit at mauulit. Prof, ang inyo pong panawagan sa maiksi lang pong pamamaraan, please, sa lahat po. At uh, kung maaari lang po, sabihin po ninyo kung may bawal ba dito. Oo, at kung ano po ang maaari ho naming dalhing placard dyan, kung kami po ay magdadala ng placard o suot namin t-shirt. Go ahead.
Sa November thirty po, alas nuwebe po ng umaga ang simula ng programa. Bago mag alas nuwebe, uh, may magmamarcha rin po mula sa iba-ibang panig ng Metro Manila, merong from Liwasang Bonifacio, mula sa U P P J H area, at marami pang ibang area. Bas alas nuwebe po ng umaga, magsisimula na yung programa. Mas marami, mas masaya. Bitbitin natin ang mga sariling placard. Lahat ng sangkot dapat managot, ikulong ang mga mandarambong.
Hmm.
Kung sa tingin natin ay panahon na rin na ipanawagan ang pagbibitiw ng mga korap na opisyal, malayang malaya po tayo na gawin yon. Hindi po natin pagbabawalan ng ating mga kababayan na isigaw ang panawagan na magbitiw na o i-impeach ang mga korap na opisyal. At syempre, yung pangkalahatan rin gusto natin bigyan diin, wakasan ang paghahari ng mga korap na dinastiya. Pang long term po ang gusto natin mangyari.
Opo. Opo.
Hindi natin titigilan ito hanggang sa ma- maipakulong ang lahat ng sangkot dito sa flood control scam at sa iba pang kagayang kaso ng korupsyon.
Hmm. Opo.
Salamat po.
Salamat po na marami, Prof. At kami po inyong kaisa sa mapayapa, maaring maingay, ano po, pero mapayapa po, walang intensyon na tumawid ng Mendiola Malacanang itong grupong ito, Professor, no?
Uh, yun naman tungkol sa Mendiola at iba pang pagkatapos ng alas dose, no? nine A M to twelve noon kasi yung programa.
Mm. Mm-hmm.
So yung nakasunduan namin sa Kilusang Bayan Kontra Kurakot at sa mga kasama naming grupo sa Luneta, yun magsasama-sama kami.
Mm-mm.
Pero lagpas ng alas dose, twelve thirty onwards, pagkatapos ng programa sa Luneta, syempre doon naman ay uh, may kanya-kanyang plano ang mga grupo.
Opo. Mm.
Merong Dediretso ng EDSA kasi hanggang alas sais pa yung programa sa EDSA.
<clears throat> Mhm.
Meron namang uuwi na, syempre alam natin, family day yan.
Mm. Opo.
Meron naman din na sa naririnig ko, baka may magmamarcha rin pa Mendiola. So rerespetuhin naman natin yan, pero maliwanag, nine A M to twelve noon, yun lang ang pagkakaisa namin sa Luneta.
Opo. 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 At kung sakasakali pong ah, tatawid po ng Mendiola, ay sigurado po naman ng maaga pa lang meron ng mga barikada yan diyan pa lang sa Ayala Bridge, ano. Opo, ah, ang atin lang pong panawagan diyan, mapayapa pa rin po.
Opo.
Maingay, okay lang, pero mapayapa, wala pong karahasan na dapat nga mangyari. Yan pong ating pong pairalin. And I'm sure you agree, Professor. Ano po?
Tama po.
Opo.
At uh, nasabi rin namin yan sa mga kasama namin na may plano na after ng uh, programa sa Luneta ay magkasa rin ng aksyon labas pa sa programa sa Luneta.
Mm. Opo. Oh. Mm. Yes, sir. Yes, sir. O sige po, salamat na marami, sir, sa ating pong ah, pagbibigay po muli ng, ah, pa, ng ah, pagkakataon na marinig po ang panig ng mga organizers dito nga po sa Baha sa Luneta two point oh. Salamat, Professor.
Salamat po at magandang umaga po.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.